Good day mga idol! Ngayon naman ituturo ko sa inyo kung paano linisin at ibalik sa dating linis or linaw ang iyong aquarium. Okay, simulan na natin. Gamit ang sponge, dahan-dahan natin lilinisin, kukuskusin ang lahat ng mga salamin ng inyong aquarium. Tips lang mga idol, gumamit tayo ng lumang sponge para hindi magasgas ang salamin ng ating aquarium. At pagkatapos, sunod naman natin gagawin ay sipsipin ang mga dumi na naiwan sa ating aquarium. Okay, pwede na natin banlawan ang buong paligid ng ating aquarium. Pagkatapos banlawan, may makikita kayo sa salamin na parang mga kulay puti. Ang tawag dyan ay watermarks. Para maalis yan, gagamit tayo ng suka. Ang una mong gagawin ay ipahid ang suka sa mga watermarks. Hayaan mo lang siyang mababad. Okay, pwede na natin kuskusin yung mga naiwang puti. Ayan, kung makikita nyo, dahan-dahan na siyang natatanggal. Kapag natanggal mo na yung mga watermarks, pwede mo na siya ulit banlawan para matanggal yung amoy ng suka. Okay, done! Malinis, malinaw at maganda na ulit tignan ang ating aquarium. Follow for more fish keeping tips. Thank you!